Guys, mainit, mainit. Mimitas tayo ng okra. Yan oh, daming okra oh. Yan, ito ang buhay sa probinsya. Bastang masipag ka lang. Ayan, magawa naman tayo ng talbos ng kamote. Masarap lagain yan. Talbos ng kamote. Ito, talbos ng kangkong. Ayan. Ganyan lang buhay dito sa probinsya. <clears throat> Sipag ka lang magtanim. May ulam ka na pang araw-araw. Talbos. Ayan oh. Dami pa dun oh. Ayan, dami gabi. Yan, papaya.
Wow, papaya.
Ito, kamuting kahoy.
Wow, kamuting kahoy.
Yan, mga gabi oh. Dami pa dito mga gabi. Yan, mga manok.
Wow, manok.
Native. <clears throat> Sarap niyan, tinola. Pero may nakatay na kami dun, tatlo. Pero bukas na namin katayin. Yan, pili. Ayan oh, pili yan eh. Alam yung ano, ginagawang pili nut. Ayan oh, mga bunga oh. Daming bunga oh. Yun, kamyas. Daming mga yun. Talbos na kamote, mamaya naman. Kuha tayo ng talbos ng kamote. Ang gaganda ng talbos ng kamote oh. <clears throat> Laga lang katapat nito. Sausaw sa kamatis na, ay kamatis. Tuyo na may kalamansi. Sarap. Yan oh, sariwa oh. Sarap. Guys, mainit, mainit. Mimitas tayo ng okra. Yan oh, daming okra oh. Ayan. Ganito ang buhay sa probinsya. Bastang masipag ka lang, ika'y may pagkain na. <clears throat> Liliit pa yung iba. Piliin natin to. Yan, mga katanim to ng kapatid ko. Yan oh, mga sili pa, oh, daming sili oh. Yan oh. Sili. Yun. Isa pa. Mm. Ito, alam niyo yan. Lapto kay tawag niyan sa amin. Pagkain ng ibon.
Yan, pipino. Yan, ito na guys yung ulam ko. Sariwa, okra, sili, tsaka talbos ng kamote. Yan. Sausaw lang sa tuyo na may kalamansi. Yan, sarap na ulam. Yan, kanin, ayos ah. Papayat talaga ako nito dito pag ganito lagi. Ah, thank you Lord. Pagkain.
Niya.
Kain guys.
Miss Lynn, shout out. Sa mga pumapasok, shout out po guys. Medyo mahina lang ang ating ano kasi umuulan.
Mm. Ito lang oh.
Check out, check out mga mamsi ko habang na
Taon.
Ah. Wala kasi ako signal eh.
Sarap buhay <laughs> ni Cordapio.
Ito ang pinakamasarap sa probinsya. Ganito, paduyan-duyan na lang. Uy, sarap ng buhay ko. Wala. Dapat ganito na lang. Hindi na tayo babalik sa Manila. Yan ang buhay dito sa probinsya. Yan, tahimik. Oh, mga katropa, ito na yung aking bagong YouTube account, Katropa Vlog. Yung dati kasing aking YouTube ay may violation. Kaya gumawa ako ng panibago. Ito yun. Sa akin po mga kaibigan, tropa, katrabaho, kapamilya, hinihiling ko po ang inyong suporta. Ah, paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, Katropa Vlog. Pero ang aking Facebook page, yun pa rin yun, uh, Fort Motogala. Ang pinalitan ko lang po ay ang aking YouTube account kasi hindi na po kumikita kasi nagkaroon ng violation. Uh, maraming salamat mga katropa.